Pakilock mo yung helmet. Sige, lock mo. Hindi tayo alis pag di mo nilock yan. Sure ka, nilock mo.
Puro ka wait lang, sampalin kita eh.
Alright. Huwag na huwag mong kakalimutan yan, no?
Alin?
Madalas ka ba mag-joyride? O, lalak mo lagi yung helmet. Walang silbi yan pag di nakalock. Good morning. Panibago na namang araw. Ito ba yun? Hindi. Pila ng tricycle. Saan kaya ito?
Kaya mo puntahan si Clarita, tapos di ka makapunta kila Joey.
Okay, ma'am. Nandito po ako sa kanto, ma'am, sa may pila po. Parang may kulay blue na ano ba to building? Okay po, sige po. Sa mismong Save More kayo.
Opo.
So kahit sa McDo lang okay na.
Sa may loob po. Sa may entrance po ng Save More.
Sa loob. Eh, papasok tayo dun sa loob.
Opo.
Ah, okay, sige, sige. Diyan tayo, ma'am?
Sabihin niyo lang po. Opo.
Okay.
Sabihin niyo lang po magbababa lang.
Kahit dyan lang, kukuha ko. Sa may ano? Po? Okay, sige po. Salamat. Buti pwede. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Okay lang.
Okay.
May 20 po ba?
Sige. Kunin mo natin yung bag mo. Kalma. Dali, Hindi. 20 lang. Salamat. Yung bag mo. Sige. Hindi mo makakalimutan yan, promise. Dahil ilalagay ko rin yung helmet na yan dito.
Yan lang po yung gamit ko.
Hindi, wala mababasag.
Wala po.
Sabi ko na, tama, hinala ko, ikaw yun eh.
Nakita mo na ako kanina?
Hindi, ngayon lang, paglingon ko, nakita ko parang may nagtatanong gumagano'n-ganon ng plate number. Ang lapit ko lang eh. Ando lang sa may western eh. Ne, ne. Ayaw niya, di ba? Let's go. Hindi ka nagmamadali. Baka malaki pera mo ha. Ayaw lang babayaran mo sa akin ha. Ready ka na? Let's go. Tan. Pick up. Kayo, ma'am? Saan ba tayo, ma'am, dito? Okay.
Ano po ba si Sir ano? Asis po?
Ano po?
Sir Asis?
Opo. Asis, ma'am, asis.
Ah, Asis po.
Hindi asis.
Kapitbahay ko rin po sa same ng apelyido niya.
Ano na?
Kapitbahay ko rin po sa same ng apelyido niya.
O talaga? Taga saan siya?
Taga Balot Tondo po.
Province niya?
Hindi ko lang po alam.
Bisaya kaya?
<laughs>
Kung Bisaya yun, malamang. Yung bag mo pwede dito.
Pwede po.
Oo, basta wala mababasag. Sige. Para wala kang bitbitin. Hindi mo makakalimutan yan, promise. Swear to God.
Di talaga, <laughs> sir. Medyo dyan yung wallet ko eh.
Oo, kasi babalik ko yun dito eh. Baka malaki pera mo, ma'am, ha.
Hindi po.
Okay, thank you. Intramuros tayo, no?
Sa immigration.
Wow! Ah, hindi ko na estudyante.
Ah, okay po po.
Ako, JT. Okay. Tara, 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 tara. Pakilak mo yung helmet, ha.
Dala ko na lang.
Sige lang. Hindi tayo nagmamadali.
Pwede pong tagilid, sir?
Wala kang pang ano.
Meron naman.
Bawal kasi yung patagilid eh. Wait, dire, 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 dire.
Ah, sige po.
Kaya mo.
Kaya naman po.
Sigurado ka?
Hindi po.
Ha?
Hindi na po kaya.
Dire, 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 dire. Bawal yan, bawal yan.
Sige.
Pwede pong try ko.
Oo. May ano ka dyan, ha?
Meron po.
Bawal kasi yun, no? Yung patagilid. Okay na. Ay, bag mo.
Thank you po. Sir, oh. Huwag mo na suklian.
Ay, thank you, ha? Kaya mo yan.
Bye-bye.
O, tingin kita kaliwa. Kailan tayo? May channel ako.
Ah, vlogger ka po, kuya?
YouTube. YouTube.
Oh, big.
Yung, hindi ka kasya yung bag mo dito.
GG. Ah, sa harap po kaya po.
Ha?
Sa harap po, kaya po.
Hindi ko rin alam eh. Ano ba laman yan?
Sapatos lang po.
Sapatos lang?
<laughs> At saka ventosa na
Ano, mga 10 sapatos, ganon?
hindi isa, damit. Feel ko hindi siya kasya dyan.
Hindi ka kasya dito yan eh. Ha?
Sige, okay lang.
Hawakan mo na lang. Tingnan natin.
Don't worry.
Pagod na ako. Ayoko na meron na sa likod ko na ano.
<laughs> Cash out.
May rules ako sa box ko.
Ano po?
Pag kumasya yan, kakasya. Pag hindi, ano, ipitin ko?
Sige po, okay lang. Promise. Sige, tulungan kita.
Ano, kaya mo ba?
Kaya niya na.
Di ba?
Hi, sir.
Bye-bye.
Hi, Sir Rusty!
Eh.
Monday na.
Kanina yung pasahero ko, laki ng bag ko, nandito oh. Wala na akong maayos sa side mirror.
Bye, ma'am. Bye-bye.
Okay na. Uuwi ka na, ganon.
Opo.
Nagmamadali tayo.
Hindi naman.
Very good. Baka malaki pera mo. Sakto lang. Very good again. May star ka na.
Bye-bye.
Hindi tayo nagmamadali ah.
Wala kaming varsity sa ano, volleyball.
Medyo pagod na ako eh.
Pag nawala yan.
Saan ba tayo dito? Petron. Di tayo. Okay ka na.